Hi guys! Andito naman tayo ngayon sa Luneta. At ito nga yung makikita nyo yung mga pailaw nila. Ayan, papunta tayo sa mga pailaw nila. Kasi ang gaganda ng mga pailaw nila rito sa Luneta. Siyempre, makikita nyo naman na may mga nagjo-jogging dyan. At napakaluwang naman kasi nitong park na to. Siyempre, puntahan ng mga pamilya, ng mga lovers. Ayan, yung nakikita nyong ano na yun, mga kainan yun. Mga nagpatayo sila ng mga ganyan dyan. So, in case lang na may mga, syempre, nagutom, may meron silang mapupuntahan. So, ayan nga guys, nakikita nyo ngayon yung lawak ng Luneta Park. So, ayan, naglalakad ako, papunta ako dun sa may pailaw na yan. At ayan guys, nakikita nyo ayan. So, lakad lang tayo. At nasa ganun makita natin yung kaganapang nangyayari sa gawi doon. At saka nandun din syempre. So ayan na guys, yung kanilang Christmas light dito sa may pailaw. Medyo kinat ko na yon at agad akong nakarating dito sa park na to. So ayan. Makikita nyo yung mga tao na nagpapapicture dyan sa pailaw na yan. So may kinukuhanan din yan ng, ay, ewan ko kung sino yung ano na yon, binibideo niya. Ayan, katulad ko rin na nagbibideo. Ayan, so nagkalat ang mga tao dyan. Syempre, napakasarap sa pakiramdam pag nakakita ka ng mga ganitong mga pailaw. Ayan, at saka mga tao na talagang sabik ding makakita ng mga ganyan. So, ayan guys, yung dancing water dito sa gitna ng Luneta. Ayan, makikita nyo dyan. At hindi siya nakakasawa. Ayan guys. So everyday yan, pagka ano na, mga 5:30 to 6 o'clock yata nag-start na yan. At hindi ko lang alam kung anong oras pinapatay yan kasi nga pag umaalis ako dyan is mga 9 o'clock. Pero ang dami pa ring mga taong naka ano dyan, nakatambay, nanonood, nagre-relax. So napakasarap talaga sa pakiramdam guys. Tapos makikita mo yung mga tao nag-i-enjoy sila, may mga baon sila, kumakain sila dun sa gitna ng park. Kasi may mga Bermuda dyan. So ayan, may nagaganap na ano dyan na program. So hindi ko lang alam kung ano yung program na yan. May mga nagsasayaw, ayan, about Christmas. Ayan, hindi na ako lumapit kasi maraming tao doon sa gawi doon at wala naman akong balak talaga na lumapit doon para manood. Actually, nakikita ko naman dito sa part na to. Ayan, kasi ayan guys, oh, nakikita nyo. So, time na yan, madilim na rin talaga yan. Pero, kinuhanan ko pa rin ng video. Ayan. So, magagaling silang sumayaw. Hindi ko lang alam kung anong mga ano yan. Parang may pinopromote yata sila about Christmas. Kaya, sumasayaw sila dyan. Napaka-relaxing lang talaga yung pakiramdam na nakakakita ka ng mga ganyan na kasayahan at yung mga ganyang dancing water. Napaka-relaxing sa pakiramdam ko. So, kung nandito lang kayo sa Manila o nandyan lang kayo sa kung saan malapit dyan o pwede nyo naman sadyain, pumunta lang kayo dito mga 5 o'clock guys. Makikita nyo to, mag-i-start na yan. Makikita nyo yung dancing water na yan. Tapos, ano na rin, magbaon na rin kayo para kayo magpipiknik dito kasi pwede namang umupo doon sa mga, ano, sa mga may damuhan. Hindi nila pinagbabawal. Marami ako nakita na nakaupo doon, may mga baon sila, kasama yung pamilya, naghihiga-higa sila doon. So parang ang sarap ng pakiramdam talaga na ganun yung gawin mo rito pag nagpunta ka. Pag sa ganitong oras talaga, wala nang magbabawal sa'yo na hindi pwedeng umapak dyan, hindi pwedeng mahiga dyan, hindi pwedeng kumain dyan. Kasi pag maaga pa, syempre marami yung mga security guard na umiikot dyan. At minsan binabawalan nila na maglaro yung mga bata sa gitna. Pero pagkagabi ng ganyan na, parang hindi na nila binabawalan. Pwede nang mahiga-higa, magdala na lang kayo ng ano nyo, sapin nyo at saka baon nyo. Ayun guys, advice ko lang sa'yo or ano lang, advice ko lang, syempre yung mga ano, yung mga kalat nyo, syempre nagkalat din naman yung mga basurahan dyan, eh, pulutin nyo at itapon na itapon para naman manatiling malinis pa rin yung paligid ng park. Ayan guys, kung nakikita nyo yan, sa napaka-relaxing sa mata. Ayan. So ayan guys, kung may balak kayong pumunta dyan talaga, sadyain nyo na lang pag malayo kayo para naman makapamasyal kayo dyan. Gandang-ganda kasi ako talaga dyan sa mga dancing water na yan. At sa paligid niyan guys, nakaikot yung mga tao dyan, nanonood talaga sila dyan sa ano, sa dancing water na yan. So yan is dito lang sa, syempre nakalagay naman Luneta Park, pailaw ng Luneta Park yan. So ayun.
Ayan guys, makikita niyo naman yung mga tao, andyan pa rin sila, nanonood pa rin sila. Ayan. Marami dyan ako nakita rin, kasama yung mga pamilya nila, yung mga bata, yung nagtatakbuhan sila, oh. Nakasarap na pakiramdam na sana yung mga anak-anak niyo dyan, yung mga apo-apo niyo dyan, is dalhin niyo rito na magtakbo rito kasi napakaluwang ng park dito at saka hindi naman delikado magtatakbo kasi nga napaka ano naman ng park, wala naman, hindi naman sila masasabit sa kung saan saan. O, ayan, sumasayaw pa rin yung mga, kanina pa sumasayaw yung mga yan. May pinopromote sila guys na hindi ko kasi binigyan masyado ng pansin yan. Basta may pinopromote silang alam ko. Kaya ayan, eto dito, lakad-lakad lang tayo dito guys. Iikot tayo doon sa kabila para naman makita nyo kung ano yung kaganapan din sa kabila na yan. Ayan, para makita nyo yung mga tao talaga dito na marami talaga. Maraming nag-i-enjoy, nagre-relax. Ayan, kasama yung mga anak nila. Kasi pag ganitong pag ganun ang oras naman kasi is, syempre wala nang trabaho, pwede mo nang dalhin yung pamilya mo riyan. Ayan, magbaon kayo kasi mahal ang mga bilihin dito guys. Mahal ang mga bilihin dito sa may Luneta. Imagine yung mangga nila, 40 daw, yung napakaliit. Parang hindi siya worth it para bilhin. Diba? Kaya pagka ganun nakamahal, syempre, practical tayo, okay na lang din hindi kumain ng mangga. <laughs> Pagka nakakita ka na lang ng murang mangga, na yung tumpok-tumpok na mangga na mas mura naman kung tutuusin is doon ka na lang bumili. Tapos iuwi mo sa inyo.